有人。
<clears throat> Ayan guys, naglalaba po ako dito. Yan. Ano masasabi mo? Anong masasabi mo? <laughs> Meron din po kaming alaga dito. Ito. Ano? Pangalan mo? Ha? Ano? Ito. Oo. Ayan po. Customer po yan. <laughs> Halika. Ah, hello. Hello. Medyo mahiyain po yung bata dito. Hello guys. Welcome to my vlog. Toy, mag-hi ka sa vlog ko. Huwag ka mahiya. <laughs> Nahiya si Raymark eh. Ah. Andito po yung aming bantay. Siya po yung aming ano dito sa bahay. Ah, alam nyo guys, siya yung tagabantay sa bahay. <laughs> Ano? Ano masasabi mo? Mag-vlog kami kasi para kumita daw kami. Sabi ni Milo. Siya po ay si Milo. Milo? Si Milo Gaw. Maki! Ka. Hi ka dito! Naglalaba po ako guys. Ah, kandila ng dila. Ang lahi po nito ay ano, Doberman. <laughs> Doberman. Ayan guys, meron kaming gagawin dito. Ito po yung aming ginagawa guys. Sa likod ng bahay ko. Ayan po oh. So meron akong gagawin ditong, anong tawag nito Toy? Trapal. <laughs> Lalagyan namin ng ano sa likod kasi nga alam nyo guys, nagkalat naman na yung basura dito sa likod. Kasi panay ulan, hindi naalis. Dapat sindihan ko na to kaso hindi pwede kasi ang basa. Meron din kaming mga mga manok. <laughs> Manok pala. Hey manok. Ito yung tinanim kong langka. Ay, hindi pala akin to. <laughs> Ayan guys, no. Napakaganda po ng aming langka. Ganto po sa probinsya. Kaya po sa inyong mga taga Maynila dyan, tumira na po kayo sa probinsya. So, ito po yung gagawa ng aming... Toy, tingnan mo yung bayabas natin, oh.
Guys, yung bayabas namin, ang dami ng bunga. Asan yung bunga dito? Ay, nawala na to eh. Ah, oo. Actually, may malaking bunga to eh. Nawala na. <clears throat> Ito yung bodega ko. Bodega po namin yan, guys. Laman po dyan, mga kagamitan. So, sa ngayon po guys, wala pang mga mangga. Pero namumulaklak na po siya. Ayan to. Ito po yung basura. So, hindi pa siya naayos kasi nga basang-basa. Hindi pa siya na araw. So, ayan guys. Ano kayang pwedeng gawin? Tama ba yung ginagawa ko dito? Yan. Kasi pag bumabagyo, lumilipad siya. So, ano kayang pwedeng gawin dito? Yan. Yan, ganyan lang. Sensya na guys, kasi hindi kasi ako marunong mag ano, karpintero. <laughs> Ganyan mga to. Ay! <laughs> Yan, ganyan. Ah, oo.
Dapat talaga sir dito.
So, ganun pala siya.
Ay, hindi. Tapos butas mo lang dito.
Oo, sige, tama. So, narinig niyo po yun. Bubutasan daw po dito banda para lalagyan namin ng ganito.
Yan. Hmm.
Yan, ang galing po yung aming ano, <laughs> karpintero. Hindi, ito pala. Ito kasi may butas. Yan guys.
Hindi, butasan mo.
So, dapat dito bubutasan para pag bumagyo pa ng sobrang lakas, <laughs> hindi siya kakayanin. Kasi po, ganito po yan. O, di ba? Para hindi siya ano dito sa likod. Kasi pag umuulan guys, lalo na pag sobrang sikat ng araw, ang init dito banda. Ayan, sino pong gustong bumili ng aircon? Ito po oh. Binebenta ko po yung Sharp ko na aircon. 1 horsepower lang, 5,000 na lang. Kasi meron na po akong split type aircon 1.5. Ayan po guys, kung sino man gustong bumili dyan, huwag po kayo mahiyang mag-chat sa akin. Milo, bantayan mo diyang bahay natin ha. Ayan guys.
Kumakain ka ng daga.
Oh, tsaka si Milo, nakakakain ng daga yan eh no. Lakas. Tama to, dito nga natin ganunin nga no. Ayan guys. Siya po si Wesley James. Taas. Ay, Wesley James.
Oo.
<laughs> Diba? So yan po. Yung bahay namin, daanan po ng eroplano.
Sabi na.
Kaya araw-araw po may eroplano dito. Pag ako nauwi ng probinsya, dito lang ako bababa. Dito banda.
Talon na.
<laughs> Kung pwede, no? Diretso na.